Basta alam mo na yung pagpipick up mo, malaking advantage din talaga. Awit na high demand, 10 piso. Mas malaki pa din kapag ka nag plus 20. Alright mga sir, may first booking na tayo. Going to Project 6. Bali ang pick up natin nito is Caloocan sa kanto lang ng Champaca. And then natawagan ko na lang dit. What the fuck? <laughs> Natawagan ko na rin naman yung pick up natin. And hindi kasi niya nalagay ng purchase services yung booking nila. So pinaliwanag ko na lang. Just like before, kasi na-book ko na rin to dati. I mean, nakuha ko na yung book nila dati. And then ganun lang din yung ginawa namin. And alam niya naman, sinabi niya, opo, opo, okay na daw yun. So ayun, puntahan natin yun. Aabot na tayo ng 350. Let's go. So bali ang plano pala natin sa bawat vlog natin mga sir is yung mga may abonong booking na lang din yung maiba-vlog ko para konting clips lang din yung makuha ko. Kasi sobrang haba ng mga video ko palagi. Halos 100 gigabytes yun naiipon ko araw-araw. Tapos hindi ko sila mai-edit yung buong video na yun ng isang araw lang din. Kaya ngayon nag-change of plans ako para at least nababawasan yung pag-i-edit. I mean yung clip ng i-edit lang naman. <laughs> Tsaka for security lang din talaga yung camera natin ng pagkukuhaan natin ng abono, 'di ba? Ito na yata si madam. <laughs> Good morning po. Ano ba yan?
Gas tank.
Ah, gas tank. 350 na po.
Thank you.
Okay na po. Thank you po. Mabilisan na lang, no? Wala nang usap-usap.
Contact lang ba?
Pwede naman ma'am, text niyo ako pagka ano.
Ano ko?
Nandun naman yung number ko.
Ko number mo.
Ah, sige po.
Usap tayo, ha?
Opo, opo. Para pagka may kailangan kayong ano, malalapit lang din, pwede natin kunin. Sige po, sige po. Thank you po. Ah. Opo, opo. So gusto daw ni madam yung nakakausap na niya. Kasi nga nung nakaraan nakuhaan ko na sila ng ano eh, booking eh. 350 yung inabonohan ko, takip ng gas tank. And then ganoon na lang kabilis yung transaction namin ni ma'am kasi okay naman yung transaction namin before.
In 6.
Tapos ito may kukunin muna tayong pangalawang item. Going to Diliman naman to. Project 6 sabay Diliman. Halos magkalapit lang din. Dito na tayo mga boss. Sige po, thank you po. Ayun na pala. Tawagan ko pa sana eh. Ano po ba to? Sabi kasi ingatan eh. <laughs> Mamaya mabasa ganun. Safety first. Ito po, 20. Thank you po. Kala ko bibigay na sa akin ng buo eh. Sorry sa akin. Nag-assume lang. Anyway, item pickup na tayo boss. Dalawa na. Isang Project 6, isang Diliman. So, unahin natin itong Project 6 and then diretso tayo ng Diliman.
Turn left.
Bali yung pangalawang pickup pala natin mga boss. Baysa na pala yan.
Make a U-turn, then turn right onto Road 3. Your destination is on the left.
Hello po, good morning po, LALAMOVE po.
Opo. Opo.
Dito na po ako sa may number 106.
Ah, sige, sige, wait lang.
Sige po, thank you po, ingat po. Bali yung total po is, ay okay na po ito. Thank you po, God bless po. 492 plus 8 pesos pa tayo, tol. So baka magkaroon tayo ng regular customer kasi yung pinag-pick upan nga natin nito is naghahanap din ng kilalang rider na para tuloy-tuloy na lang din siguro yung pagde-deliver sa kanya. So ayun, bali 492, binayad naman sa atin doon mga boss is 500. So may plus 8 tayo doon and then may additional 50 pesos yon since hindi nga nila nalagyan ng purchase services and then pinaliwanagan lang natin si madam. Kaya ayun, punta na natin ito pangalawang pick up natin. Ay, punta na natin tong last drop off natin. Diliman naman. Basta meron na tayong plus 58. National Housing Authority pala.
In 300 meters, your destination will be on the left.
Sa cover court lang sir. Okay na po. Thank you po. Dito na tayo mga sir. Tatawagan na lang din natin para mas mabilis. Hello po.
Hello po.
Good morning po. LALAMOVE po.
Morning po. Opo, opo, delivery.
Opo, opo. Nandito na po kasi ako sa may NHA po. Nakapasok na po kasi ako dito sa mismong ano pa-exit.
Ay,
Pa-exit po ba ito?
nandiyan po ba kayo ngayon?
Opo, opo. Cover court.
Ayun, ayun, sige, balik ako, sakto, sakto. Ako po yung nasa likod.
Sige po, sige po, sige po. Thank you po.
Ayun,
Okay na sir, ito na lang naman. Ito po, okay naman na po yan. Opo. Thank you po. Okay po. Mabilisang deliver lang boss. Alright, goods. Plus 58 na agad tayo tol, di ba? So, ayun. Hanap na tayong panibagong booking mga boss. And just like what I said, yung mga may abonong booking lang yung may isasama natin sa video. And kung maka-double book tayo ng walang abono, goods na yun. Okay na, Chip. Thank you po. Isasama na lang natin yung mga video walang abono kapag ka nakuha tayo ng booking na may abono. So, ayun. Thank you po. Tuloy lang tayo ngayon. And then, hanap tayong pwede mapagtambayan ng bagya para makapag-save na ulit tayo. Alright mga sir. May pipick upin na ulit tayo. Aabonahan natin ng 2,000. Pero 99 pesos lang yung delivery fee na ito. Ilang beses ko na rin naman na-pick upan to. Kaya hindi ko na din tatawagan, no. Hindi ko nga lang alam kung kakasya sa bag ko yung ipapadala nila.
In 600 meters, turn right on.
Since malaking mga bilao yung pinapadala nito eh. Pero let's see. Malapit lang naman. Ang pinaka challenging lang nito is yung mag-aabono ka lang. Pero 99 pesos lang. Eh sayang din kasi, di ba? So kunin na natin. Pag di kasya, di hawakan na lang natin. Hello po, good morning po. LALAMOVE po.
Hello po?
Your destination is on the left.
Sa labas ka na, kuya?
Opo, opo, dito naman na po ako. Alright mga sir, tawagan ko naman na. Antayin na lang natin. Sobrang lapit lang din kasi talaga kung makikita natin sa maps. Ayun lang, tatawid lang tayo dyan. Tapos, ayun na yun. <laughs> Tatawid ka lang bahagya. Pero feeling ko magtatanggal na naman ako ng harang dito sa ano ko. Tignan natin kung magkakasya. 80 pesos din kasi ito, sayang eh. Ayun, lapit-lapit lang. Kasya? Kasya naman, no? Yan. Goods na yan, di naman babagsak.
Hindi, sa gitnang bilo na.
Dyan lang, no? Wait lang, sir. Kunin ko na. 2,000. Thank you po.
Kala ko yung pera ko is mga nasa 7K in total.
Po, good morning po.
Hello po, good morning po. LALAMOVE po.
Ah, sige po. Sir, magkano total?
Bali, 2,099 po.
2,099. Sige po.
Opo, dito lang po ako sa may kanto po.
Papunta na po, request standby. Apo, yes po.
Okay po, okay po. Thank you po, ingat po.
Thank you.
Dito lang kasi tayo mag-aantay, tol.
Magkano po?
Papasok sana ako eh. 2,099 po. Eh, okay na po yan.
Magkano? 1,000?
2,099 po.
2,000?
Opo.
Ay, kulang to.
Hindi, 2,099.
Ah, 99.
<laughs> Piso na lang si sukli.
Sabi po, limang bilao.
Opo, 5 po yan. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat, lima.
Isa, dalawa.
Ito po yung isa nasa ilalim. Piso na lang po. Wait lang po. Ito po. Thank you po.
Meron.
Alright, delivery completed title. 15 minutes lang yan. Sayang din. Basta alam mo na yung pagpipick up mo, malaking advantage din talaga. Eh, ilang beses na din kasi ako na-pick up doon. Kaya goods na goods. Uy, may lumalabas na na high demand, tol. Kaso 10 piso. Awit na high demand, 10 piso. <laughs> Mas malaki pa din kapag ka nag plus 20. Medyo libot-libot. Sayang plus 40 kaso ang layo. Chill muna ulit bahagya sa punuan. Antay ng bukyaw na masaswipe.
Yeah, say, travel the world, we are dreaming till the sun comes up.